Arestado ang sarong delivery driver huli sa dai pag-remit kan nakolektang kwarta sa pigkakuaan kaining parcel sa sarong logistic company sa Barangay Mabolo, Naga City, alas otso y medya nin banggi kan nakaaging Domingo, Setyembre otso. Binisto ang suspect na si Arnold, twenty-four anyos, asin residente kan San Roque, Camaligan, Camarines Sur. Sigun kay Police Staff Sergeant Roberto Aguilion, an Assistant Public Information Officer kan Naga City Police Office, nagpasiring pa sa nasabing opisina ang sospek ngani ipaisi na nawara ang gamit kaining belt bag na laog ang mga nakolektang kwarta. Alagad nagduda subuot ang manager kaya ini man na pig-turnover sa kapulisan.
Ah, ini po, halaton ta na lang po kung may i-recommend na piyansa ang korte asin kung gurano. Sa ngunyan po, dai ta po masasabi asin masisiguro kung gurano asin kung igwang maisasampa dahil nga ni sa magabat po ang treatment sa qualified theft, ah, criminal na, sa siring na criminal case.
Sa investigasyon, nagluluwas na ipinambayad kan sospek sa mga pinagkakautangan kaini ang nilalay na labi kwarenta y sais mil pesos. Makalihis na basahan kan sa iyang deretsos bilang akusado, ipigdiretso man ang sospek sa Naga City Hospital para sa medical asin physical na eksaminasyon.
Arog po kay kani dahil igwa ning element of trust, pagtitiwala duman sa tauhan, ah, mas magayon po na dai ta po ini pagrauton kung anong pin tinao sa tuyang tiwala. Alagad ang saro po sa kumbaga tentasyon ini yung kwarta na kung bako taman po lalo ini sa mga rider, i-remit tulos para dai na po mawara o dai na magastos, dai na mabawasan, lalo na involved ang sa tong trabaho asin siring kaya naapektuhan, naapektuhan pati ang sa tuyang pamilya dahil nga si rider makukulong ito and siyempre mawawalan siya ng trabaho, mararaot pa ang sa iyang pangalan.
Nahampang ang sospek sa kasong qualified theft. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Regine Bue.